Mga kapistola, bali tatlo lang kami pumasok. Bali nakapag-layout na rin ako ng tiles. Yan, bali doon ko pa rin kinuha siya sa center ng hamba. Yan, kung mapapansin niyo. Itong tansing to. Parehas ang laki niya, tsaka di laki-laki dito, no? Tapos ang clearance niya dito ay 60. Ang ginawa ko kasi, mga kapistol, kumuha ko dito ng 60. Tsaka 60 doon sa dulo. Pagdating sa gitna, yan dito, pagdating dito, anong nangyari? Naging 61. Hanggang dito, dito, hanggang dito, 61 siya. Ang ginawa ko ngayon, nag-adjust ako doon, ginawa ko siyang 59. Tsaka 59 doon. Para pumasok sa dito ng 60, para yung kagrinderin lang natin ay itong side na to. No? Bali dyan lang, tapos yan, nakabaling na tayo. Nakaikot na tayo dito, lalagyan natin, nakapaglagay na tayo ng siruho doon, tsaka dito ritaso. Patras tayo ngayon dito, ano? Bali, ang levelasyon niya ay nagbabalang ako dito ng ano kasi yung pinto niya eh, yung dati niyang pintong Nara, 208 cm. Yung ginawa ko ngayon, ginawa ko siyang 208.5 para may clearance siyang 0.5 para hindi dikit na dikit yung panara niya dun sa tiles, para may clearance lang siya, para hindi masyadong pag mayroong konting dumi o buhangin, hindi gagalos dito sa tiles. Bali 60 by 60 yung kinakabit nating tiles ngayon. Yan. Bali na rin, may nakababad na rin tayong buhangin, ano. Ayan. Bali yung iba hindi pumasok dahil kung mapapansin nyo, talagang dito sa amin ay malakas ang ulan. Medyo humina-hina na ngayon siya, pero yan, oh, makikita nyo. Yan. Bali ganun ang pagli-layout, depende sa gusto ng may-ari o buo siya dito. Bali ang ginawa ko kasi, dito ako kumuha ng buo na tiles para buo siya dito. Tapos dito na lang tayo puputol dahil ilang piraso lang naman yan, eh. Isa, dalawa, apat na tiles lang naman ang puputulin natin. Kung maglalagay tayo dito ng siroho o ritaso, eh pangit tignan, mas maganda yung buo talaga siya dito na tiles. Kalimitan kasi pag naglalagay dito ng, depende kung mahaba yung side mo, papunta doon mahaba, kung mga 15 tiles, eh dito na ako maglalagay ng siroho, ano. Pero kung mga ganito lang ang piraso, dito ka na lang maglagay ng buo para mas matibay lalo. Papagpahuli na natin yan, mga bandang hapon na natin lalagyan yan dahil wala tayong dadaanan pag maghahakot ng buhangin dahil yung buhangin nasa labas. Pero na ano na, nakasilong na, nandito na sa loob lahat, naka-stock. Para dito maghahalo sila. Punta dito ako ngayon. May naligaw naman ako.